Ang trade na involve sina Isaac Go at Nards Pinto ng Barangay Ginebra at Justine Baltazar ng Converge Fiberxers ay isang malaking balita sa PBA. Ayon sa mga ulat, si Justine Baltazar ay napili ng Converge Fiberxers bilang numero 1 sa PBA Season 49 Draft, at posibleng maging bahagi ng trade na ito. Kung matuloy ang trade na ito, maaaring magbigay ng malaking pagbabago sa line-up ng Barangay Ginebra at Converge Fiberxers. Ang Barangay Ginebra ay maaaring magkaroon ng bagong karanasan at lakas sa pamamagitan ni Justine Baltazar, habang ang Converge Fiberxers ay maaaring magkaroon ng karagdagang husay sa pag-shoot at pagdepensa mula kay Nards Pinto at Isaac Go. Gayunpaman, kinakailangan pang maghintay ng opisyal na anunsyo mula sa PBA at sa mga team upang malaman ang mga detalye ng trade na ito. Ang trade na involve sina Isaac Go at Nards Pinto ng Barangay Ginebra at Justine Baltazar ng Converge Fiberxers ay maaaring magbigay ng malaking pagbabago sa line-up ng dalawang koponan. Para sa Barangay Ginebra, ang pagdating ni Justine Baltazar ay maaaring magdagdag ng lakas sa kanilang frontcourt, habang ang pag-alis ni Nards Pinto at Isaac Go ay maaaring mag-iwan ng puwang sa kanilang lineup. Si Nards Pinto at si Isaac Go ay kilala sa kanyang husay sa pag-shoot ng three-pointers at pagdepensa, kaya't kinakailangan ng Ginebra na hanapin ang kapalit sa kanya. Para sa Converge Fiberxers, ang pagdating ni Nards Pinto at Isaac Go ay maaaring magbigay ng karagdagang husay sa pag-shoot at pagdepensa, habang ang pag-alis ni Justine Baltazar ay maaaring mag-iwan ng puwang sa kanilang frontcourt. Si Justine Baltazar ay isang mahalagang manlalaro ng Converge, kaya't kinakailangan ng koponan na hanapin ang kapalit sa kanya. Sa kasalukuyan, ang Barangay Ginebra ay nasa ikawalo na pwesto sa PBA Philippine Cup 2025 hanggang 2026, habang ang Converge Fiberxers ay nasa ika-6 na pwesto. Ang trade na ito ay maaaring magbigay ng malaking epekto sa kanilang mga pagkakataon sa playoffs. Si Nards Pinto ay isang mahusay na manlalaro ng basketball sa PBA, kilala sa kanyang husay sa pag-shoot ng three-pointers at pagdepensa. Siya ay isang veteran guard na nagpatuloy na magpakita ng magandang laro sa Barangay Ginebra. Noong 2023, siya ay napabilang sa PBA All-Star Team at nagpakita ng kanyang defensive prowess laban sa mga top players sa liga. Si Isaac Go naman ay isang Filipino basketball player na naglalaro sa PBA at kasalukuyang naglalaro para sa isang team sa PBA, isang big man na kayang tumira sa three-point line at sa painted area.
Habang si Justine Baltazar naman ay isang mahusay na manlalaro ng basketball sa PBA, kilala sa kanyang husay sa pag-shoot, pag-rebound, at pagdepensa. Siya ay isang versatile player na maaaring maglaro bilang power forward o center. Siya ay may mahusay na shooting percentage, na may 51% field goal at 40% sa three-point line. Siya ay isang mahusay na rebounder, na may average na 10.1 rebounds per game. Siya ay isang mahusay na defender, na may average na 1.0 block per game. Siya ay may mahusay na pag-playmaking skills, na may average na 2.2 assists per game. Si Justine Baltazar ay isang mahalagang manlalaro ng Converge Fiberxers at inaasahang magpapakita ng magandang laro sa PBA. Sa ngayon, mahirap sabihin kung sino ang panalo sa trade na ito, ngunit ang Converge Fiberxers ay maaaring magkaroon ng malaking benepisyo sa pagkuha kay Nards Pinto at Isaac Go, habang ang Barangay Ginebra ay maaaring magkaroon ng karagdagang lakas sa pag-shoot at pagdepensa mula kay Justine Baltazar. At yan ang opinion ko kung matuloy ang trade sa pagitan ng Barangay Ginebra at Converge Fiberxers. Ano ang opinion nyo about sa ating topic? Komento nyo lang sa ibaba ng ating video ang inyong mga opinion para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.